Bukod sa pagdalaw sa mga puntod, sinamantala naman ng ilan nating mga kababayan sa Cebu ang dami ng mga bumibisita sa mga sementeryo para makapaghanap buhay. May ulat si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Ngayong araw ng Undas, iisa lang ang puntahan ng karamihan sa ating kababayan. Makita at madasalan ang himlayan ng yumaong mahal sa buhay. Isa sa mga puntahan ng mga tao sa Cebu ang Calamba Cemetery, isa sa pinakalumang sementeryo sa lungsod na itinayo taong 1863. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, aabot na sa halos 20,000 mga nicho ang makikita rito. Kaya naman, libo-libo rin ang dumagsa ngayong araw. Isang napakagandang pagkakataong kumita para sa mga kagaya ni MM na nakatira na sa sementeryo.
Kailan ka pa nagsimulang gumawa nito? Kahapon, ng isang araw?
Kahapon.
Kahapon. Ilan yung kinita, magkano yung kinita mo kahapon?
400.
400. Ganito lang ginagawa mo.
Oh, ito lang. Para makabili ng bigas.
Pero
Lumuwas pa mula sa bayan ng Catmon sa probinsya ng Cebu ang magsasaka na si Nanay Flora. 10 taon na siyang pumupunta sa mga sementeryo para kumita ng pera sa kanyang pagdasal ng rosaryo.
Para lang ming makakwarta in taon. Pag-ingnon pa sa kauban nga mamaligya mig amahan namo.
Iilan lamang sila sa mga umaasa sa mga okasyon gaya ng Undas na para sa karamihan, panahon ng pahinga at makapunta sa himlayan ng mga mahal sa buhay. Pero para sa iba, araw ito para lalong kumayod at may maipakain sa kani-kanilang pamilya. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.